Isiksikan kaya. Ay, ayun mga kabraso. Ayos. Bulik ito. Marami na yung hinukay niyang putik. Bundok na rin kabilaan. Mga kabraso, ito na naman oh. Butas. Dami siyang pinagkainan. Nasa gitna. Tsaka may bakas. Yun yung matindi ron. Yung may bakas. Ayan, silipin natin. Ay. Kabraso, natatanaw na natin nasa ilalim. Hindi man siya makalubog. Sumiksik lang sa mga ugat. Sumiksik. Napakalaking alimango. Yan siya. Ay, dito siya nagpahinga. Tapos umakyat dyan. Yan. Dito siya nagpahinga.
Good morning mga kabraso. Ayan po. Martes po ng umaga. Ayan. Dadayo po tayo ngayon mga kabraso. Umalis po tayo doon ay alas 5. Maalon, medyo maalon ngayon. Paulan kanina, naghangin. Medyo maalon. Sana lang po ay palarin po tayo uli. Ayan. Kita-kits po sa spot. Yan po ay itong pagdadayo natin ng ganito, hindi po natin ito magagawa kung wala itong bangkang may makina, yung binigay sa atin. Ayan, binigay na tulong. Ayan, gusto ko po ulit pasalamatan ng kumbaga walang hanggang pasasalamat para sa iyo, Ma'am Salodina David. Ayan po. Mga kabraso, pa-support na lang din po sa channel niya. Isa po siyang matulunging tao. Ayan po. God bless po. Kita-kits po sa spot mga kabraso.
Mga kabraso, binalikan ko dito yung spot na pinuntahan namin ni Patpat. Yung mga malalaking alimango, yung bagong spot. Ito yung unang bakas na hindi namin nakita. Talagang hinanap ko sadsad dito sa taas. Isang butas pala mga kabraso. Yan. Marami na yung hinukay niyang putik. Bundok na rin kabilaan.
Malaking butas ito. Halatang malaking alimango. Bakas na yung ano ng sipit niya. Kain natin mga kabraso. Oh, thank you Lord.
Isang bulik mga kabraso. Hindi pa kalakihang bulik, pero okay na. Season din siya. Lalaki. Bulik siya, sayang. <coughs> Pero okay lang. Siguro magpapalit to. Laki. Bulik pa naman. Ay, thank you Lord. Nakaisa na tayo. Tali agad natin. Hindi ito. Hindi ito yung gumala doon. Malalaki yung pinagpahingahan doon. Mahigit 1 kilo yun, sure ball.
Mga kabraso, ito na naman oh. Butas. Dami siyang pinagkainan. Nasa gitna. Tsaka may bakas. Yun yung matindi ron. Yung may bakas. Ayan. Good size din ito mga kabraso.
Nasa gitna. Ayan. Malapit lang tayo sa baybayin. Kaya yung maingay na yan, likha po yan ng hangin at alon. Nag-aalon. <clears throat> Linisan ko lang mga kabraso para matuntun natin, mahukayan. Ay. Nalinisan na natin. Testing natin kung malalim mga kabraso. Para matunton. Ay. Ito na, tinamaan agad. Yan. Ayos. Ay. Thank you Lord. Hindi siya malalim. Sakto lang to. Andito siya banda. Oh. Tingnan natin hukayan doon kasi mas mahirap, mas maraming ugat doon. Kaya kalawitin na lang natin. Mga kabraso, nilabas na natin. Napakalaki. Season, no? Kaya lang na putulan tayo ng isang ano niya, daliri. Sumiksik pa kasi. Ayan, tali na natin. Ay, thank you Lord. Isang napakalaki ito. Mga 9 grams mga kabraso kung hindi abot ng 1 kilo. Pero parang aabot ito. Mga bakas na naman mga kabraso. Yanting lang natin. Hindi ito luma. Sana lang ay nasa paligid lang. Ano pa yung mga bakas niya? Sa taas. Pinagpahingahan. Lawak. Inangatan niya, inangatan.
Kabraso, natatanaw na natin nasa ilalim. Hindi man siya makalubog. Sumiksik lang sa mga ugat. Sumiksik. Napakalaking alimango. Yan siya. Ay, dito siya nagpahinga. Tapos umakyat dyan. Yan. Dito siya nagpahinga. Sumiksik. Oh. Thank you, thank you. Ay, thank you, Lord. Yung isa kasi natin ay alanganin. Ay nabalian. Tumatagas po yung ano niya, yung pinakadugo. <clears throat> Hindi ko alam kung baka mayari. Ito. Pambawi. Sayang. <laughs> Pero thank you. Ang lalaki mga kabraso. Halos parehas lang sila ng laki nun. Tali na natin. May butas dito mga kabraso. Yan yung mga bakas niya. Ay. Ayun, sinipit agad yung itak natin. Naabot siya mga kabraso. Dito lang banda. Kayan muna natin. Ayos, thank you Lord. Pala napakaraming bakas dito. Hindi lang pala siya isa. Dito pa rin tayo sa kung saan natin nakuha mga kabraso. Diyan lang natin nakuha sa baba. Pero dahil sa napakaraming bakas dito, iba-iba yung ano niya, klase. Hindi tayo umalis. Sinuyod natin. Tama yung hinala natin, meron ng iba. Ilabas na natin. Isang napaka-season, malaking babae mga kabraso. Pero hindi pa siya abot ng baka bitin sa kalahati ito. Naka ano to ng mga under ng isang guhit, mga ganun. Di lang muna natin dadalhin. Nakakapag-produce pa to ng maraming ano. Malaki din siya. Oh. Napaka-season, oh.
Mga kabraso, itong puno na to ng bakawan ay punong-puno sila ng pinagkainan. Halos maubos yung shell dito sa panghihingain. Ayan o. Yan po yung mga puti-puti na yan. Mga pinagkainan po yan. Mga shell. Mga shell na basag-basag. Mga nasa paligid. Dito may bakas dito mga kabraso. Tsaka may butas tong ano na to, kahoy. Sana lang ay nasa loob. Parang may bakas na dito at saka may pinagkainan din. Silipin natin. Ay. Alimango nga mga kabraso. Ayan nga oh. Nakaharap sa <laughs> ano natin. Nakalubog. Oh. Thank you Lord. Oh, alimango. Ay, aray. Aray. Hirap sumiksik. Ayos mga kabraso. Alimango na naman ang dito. Palabasin natin. Ayos. Kitang-kita sa camera. Ang ganda ng pagkalubog. Malinaw pa yung tubig sa loob. Hindi pa kasi nagagalaw. Andito lang to. Dito lang siguro sa bahaging to. Ay, ayan nga. Ayan nga yung sipit. Ayan. Ayan. Sipit nga ito. Ano yung katawan? Uy. Yan po. Ayan. <laughs> Sa lumipat. Laki. Laki mga kabraso. Ayos. Uy, galing. Napakalaking alimango mga kabraso. Ayan. Pero may nabali po yung dulo ng ano niya. Ayun. Sipit niya. <laughs> Nakipaglaban ito. Di hamak na mas malaki sa kanya.
Naunahan siguro. Napaka-season. <laughs> Ay, thank you Lord. Hindi tayo nahirapan. Ano lang kasi to. Talagang babaw lang. Pahingahan talaga. Parang boarding house. Ayos. Wala na sa papunta ron mga kabraso. Kasi na inano ko na to dati, chinek ko na. Matigas papunta doon. Sa tawid, napakaganda, malalaki yung bakawan, kaso wala. Kulang sa pagkain, kulang sa pumapasok na alimango dyan. Tinisting ko na yan. Dito lang binalikan ko tong area na to kasi nga dati, nung pumunta ko rito, napakaraming pinagkainan at may pinagpahingahan. Kaso dinaanan ko lang kasi yung inaasahan ko ay doon po. Hindi ko hinanting ng maayos dito, dinaanan ko lang. Ngayon, pag rest back natin, ito lang yung pupuntahan natin, doon di na. Ayos. Whew. Nakatatlo tayo sa area na to. Yung isa, yung bulik sa kabila yun. Kabila lang nito mismo, sa bundok na to, likod. Pwede ngang daanin dito. Diretso. Ayos. Thank you Lord. Napakalakas na ng hangin mga kabraso. Maalon. Maalon sa labas. Mga kabraso, may butas sa punong ito. Puro bagungon yung pinagkainan. Lalaki pa naman ng bakas. Ito. Grabe. Napakalaking alimango nito. Lumabas. Puro bagungon oh. Ang lalaki ng bakas. Saan kaya nagpunta yun? Wow. Isiksikan kaya. Ay, ayun mga kabraso. Ayos. Wow. Thank you Lord. Kala ko umalis na kasi oh. Wala nang bagong bakas dito. Yan yung mga bakas niya. Di na siya bumababa. Ayun oh. Di na kasi inaabot ng tubig dito. Bulik ito. Bulik ito. Ay.
Ay, thank you, thank you. Wow. Whew, thank you. Hindi man natin inaasahan ay talagang tsinaga ko lang na suyurin to. Dito ako nakakuha ng nagpalit na king crab, yung bulik na napakalaki pero luno, napakalambot pa sa malaking puno. Dito yon sa areang to. Tumawid tayo. Magbabawas tayo dun banda mga kabraso. Makapal. Dito siya nakapwesto. Kunti lang yung babawasan natin para magawa siyang boarding house. Yan, dyan. Oras natin ay alas 12. Alas 12:31. Ayan na siya mga kabraso. Bawasan na natin. Dinahan-dahan ko lang kasi matigas. Ngayon, kapag natanggal natin dito, tatakpan lang natin para boarding house na rin siya. Yan yung katawan niya. Napakalapad. Paanohin muna natin dito. Tayo ng pangsungkit. Kailangan maingat tayo. Bumaba na siya mga kabraso. Nagtago na naman sa kabila. Bas na natin mga kabraso. Todo ingat tayo. <laughs> 30 minutes nating inano. Isang ang bulik mga kabraso. Napaka-season na bulik. Kaya lang may bawas siya mga kabraso. Ewan ko kung sa pagpapalit niya to na ano ng predators tulad ng bayawak o ano lang na pwedeng kumain sa kanya. Ayan o, sa ano ng katawan niya. Yan. Pero ito'y napakatagal na. Magaling na siya. Napaka-season. Kaya pala puro bagungon yung nginangat-ngat niya. Bulik. Ayos. Bagamat may bawas siya na ano, ganun. Eh, thank you pa rin. Thank you, thank you. Blessings. Ayan. Tali na natin to mga kabraso. Oras natin ay alauna na. Eksakto. Mahigit 1 kilo ito.
Yan mga kabraso. Nakarating na tayo sa bahay. Oras natin ay alas 2 na, alas 2:26. Yung isa mga kabraso, yung malaki natin na isa namatay. Yung naputol kanina yung ano, nabalian ng isang daliri. Ayan. Buhay pa naman siya kaso wala na to. Hina na. Hindi kasi kusang pumutol yung ano na, yung dito sa may join. Kung pumutol lang siya, okay lang yun. Kaso may napasamang ano, laman. Sayang, napakalaki pa naman. Unahin na natin itimbang to. Yan. Pang-ulam na to. Ulam. Si Brad ay hindi nagpalaot ngayon. Gumagawa siya ng mga bagong ano niya, sima. Ito nga pala yung bulik na huli nating nakuha. Yung meron ding ano, may tama. Pero matagal na yan. Abot din siguro 1 kilo to. Mahigit. Ba, sakto lang.
Asa.
Ah, may ano pala to. Ulit ulit. Sakto lang. <laughs> Ibawas kasi. Napaka-season, no. Eh, wala tayong stock ngayon. Una. Okay. Ang kuya. Lagyan ko ng barikada. <laughs> Dahon. Sayang yun, no. Pero mauulam yan. Karami sana tayo ngayon mga kabraso. 6 sana yung huli natin kasama yung babae na hindi rin natin dinala. Ito rin, no, may putol yung ano niya, pero yung ano lang naman to. Wala na ring laman to. Ewan ko lang kung ano presyo nito. Ito yung napaka-season din. Laki. Halos parehas lang sila, oh. Sayang naman. Hanaw.
Ayan. Parehas nga yung timbang nila. Ito naman. Yung sumiksik lang sa mga ugat ng bakawan. Yung pinakauna nating huli ay bulik din siya na di pa kalakihan. Sana lang ay umabot na siya ng kalahating kilo. Ito kung hindi ito nasa 7, baka 7 grams ito. Masyadong malikot. Ito 3/4 siya. 3/4 isang guhit. Bigat din. Season kasi. Ito na yung bulik din na isa. Dalawa sanang lalaki yung bulik natin ngayon mga kabraso. <laughs> Parehong alanganin. Yung isa pasok na pasok. Kaso may ano siya. Oops, ay pumasok na. Pasok na siya. Kalahati. Season to, season. Aray ko. Ayos na rin. Hi, thank you. Karami din tayo ngayon. Sayang lang. Oh, lams.
Ayun mga kabraso. Kung sakaling bago pa lang po tayo sa channel na napapadaan, at kung sakaling nagustuhan natin yung video, huwag na pong ipagkait na mag-subscribe, mag-like, at huwag din kalimutang i-hit yung notification bell para updated tayo sa mga upcoming videos na i-upload natin. Ayan po, maraming salamat po. Hanggang sa muli.
Chay, chalap.